Hindi nagsimula eh.
Tikman yung emperador eh.
Hindi pa uso yung mga ano, MP-MP na yun.
Ang umpisa, ang uso pa dati, gin pomelo eh.
Puta na, bigyan ka ng gin, so ano kay, tuwan-tuwa na eh, di ba?
Gin pomelo, pineapple.
Pag binigyan ka ng gin. Yeah, man. You know what I'm saying, bitch.
Soldier Boy, picture si Soldier Boy.
Ako naman.
Huwag na, Chris. Pakita namin yan kay Chris.
To do smoke can sit, can kiss, can suck. To do smoke can suck. Mga paano ang puso.
Okay. Ano hindi?
Lin mo. Lin mo. Tangina mo, di mo alam ang style. Doon lang yun. Tingnan ako. Putang ina nga. Bastos ang puso.
Pag nagbobogaan kayo ng usok, ayaw nyo ah. Pero gusto nyo ng usok.
Dati mga player ako din sa amin. Player ako noon.
Wala, naging player ako ng Caloocan.
Player ka ng ano? I'm alright, mate.
Kinalimutan ko na yung alak na yun.
Sipa.
Sepak takraw.
Kaya ayoko na.
Kala ko taman tao.
Uy, tanga na maubos yung film.
Hindi, hindi pare, player ako dati.
Maubos yung pin.
Pero alam mo kasi mabilis.